Alright, alright, mga kababayan, no? O, boycott, boycott daw ang McDonalds, sabi ng mga D D S, no? Dahil nga kay Vice Ganda, dahil si Vice Ganda ang uh, advertiser ng McDonalds. O, kanina, sa isa nating short, meron tayong video dyan. O ngayon, o, eto po, o, snack wrap, ten chicken nuggets, french fries, Mmm, yummy. And Big Mac. Ito po, yung tatlong to, together ito, kasama po to ito sa isang malaking box na ang tawag ay shareables. O ano na mga D D S? Boycott pa ba ang McDonalds? Nek-nek ninyo, puro kayo cancel culture mukha nyo. O shout out kay Vice Ganda. God bless. Bye-bye.